Ayun. Pwede pa. Ayos. Kala ko nasira na eh.
The sixty-two point zero, a day in my life here in Doha, Qatar. Tara, samahan po ninyo ako dito sa aking vlog. Gusto ba ninyo akong tulungan sa paglilinis nitong aking kwarto? Tignan nyo ah. <laughs>
Check natin kung mainit sa labas. Hello, hello kayo dyan mga katalapia. Kumusta na po kayo? Eto, alas dose na ng tanghali dito sa Doha, Qatar. Ay talagang hindi ako nakabangon ng maaga sa kadahilanan talaga na napagod ako kagabi. Kaya di ako nakagising ng maaga. Mabigat talaga sa katawan. Dahil kagabi ay ang dami kong ginawa. Siyempre, dalawang store yung uh, ginagawan ko ng mga paninda, ano? Dalawang mall. <laughs> Tsaka yung plus yung sa amin. So, tatlo. Kaya paano ka naman, di ba? Kung ikaw lang mag-isa ang nagdi-design at uh, gumagawa ng mga paninda. May, buti na lang may kasama ako. Yung staff namin doon sa isang mall na si ate. Today is Friday. Siyempre, alam nyo na, Friday is my day off. Kaso, hindi whole day day off yun ha. Half day lang. Pero may pasok pa naman ako mamaya ng eight p m dito sa Doha, Qatar. Kung sa Pilipinas naman ay one a m in the morning ang oras na yon. Eto, kailangan nang pumunta ng grocery para tumingin kung ano man ang mailuluto ko para sa aking pananghalian. Kaya samahan po ninyo akong mamalengke. <laughs> Mamalengke. Kanina ko pa pinag-iisipan kung ano ang aking lulutuin, no? Yung ang gusto ko yung tatlong M. Yung madaling makaluto, madaling makakain, at higit sa lahat, madaling makapagpahinga. O, di ba? Kaya na-check ko yung ref ko kanina at nakita ko naman doon na may konting cauliflower pa. Siyempre kung hindi ko naman gagamitin yun, masisira lang, di ba? Sayang naman kung hindi ko yun lulutuin. At nak- nakita ko rin doon sa aking ref yung crab and corn. So, madaling salita, gulay. Gulay ang lulutuin ko. Kaya, gulay is life. Kaya, andito na ako sa grocery para makapamalengke na ako ng aking lulutuin. Dadako na ako sa grocery, ha? Ang lalaki talaga ng mga repolyo, oh. Pero kukuha pa ako ng konting uh, cauliflower kasi baka hindi ano yun, konti lang yun. Kukuha tayo ng carrots. Kukuha tayo ng green pepper. Kukuha tayo ng bawang. Exact ingredients lang naman ang binibili ko. Guys, oh, tingnan niyo, lalaki ng mga sibuyas.
Basic lang naman ang kailangan ko dito para makaluto lang ng ganitong gulay, ano? So magpapakilo na tayo. Magkakashier na tayo, ano? Babay na tayo sa cashier. Tapos na akong mamalengke pero may kulang pa. Yung uh, pangsahog ko dito. Ang uh, plano ko ay gusto ko hipon ang ilalagay ko. Kaya pupunta ako dun sa isang store para bibili ng hipon, ano? Can you imagine? Ang mura lang ng gulay na napamili ko. Doon kasi sa pinamimili kong gulay dito sa isang grocery, ay mahilig silang mag-promo ng mga gulay, ha? O, tingnan nyo. Gulay na pinopromo, ano? <laughs> Guys, bibili muna ako ng hipon dito sa isang store, ha? Ayun, hipon. Bili lang tayo ng konti.
Cameraman
Oh, tingnan nyo ito guys, oh. Ito ay kung ang lulutuin mo dito, sinigang, di ba? Salmon belly.
Gusto ko doon sa akin lulutuin na meron sayote.
Eto, tapos na akong uh, makapamili ng uh, lulutuin ko for today. At nakabili na rin ako ng hipon. Grabe naman yung sayote na yun, nakamahal. No choice kasi, eh, gusto kong lagyan ng sayote yung aking lulutuin. <laughs> Nag-i-enjoy ako na ganun na pagkain kapag may sayote. Gayon pa man, nakatipid pa rin ako, di ba? Yung binili kong hipon ay pwede ko pa yun na magagamit ng tatlong gamitin na pangsahog. O, o di ba? I-divide ko na lang <laughs> kung ilan mga piraso yun. <laughs> Kung halimbawa, o, ah, lilimang piraso lang yung uh, pagsasahog ko, pwede na yun. <laughs> O, di ba? Kaysa sa karne. Kaya ganyan tayo magluto, para-paraan din kung paano mo lulutuin, at didiskarte ng iyong lulutuin. Para naman sa ganon ay makatipid man tayo sa ating uh, kinakain, ano? Pero masustansya. Pauwi na tayo ng bahay. At pagkadating sa bahay ay tayo ay magluluto na, no? Madali lang naman lutuin yun eh. Very effortless. Hindi man ako mapapagod at mapapawisan. Dito na sa bahay guys. At uh, ito ay tayo ay mag-uumpisa na magluto. At madali ko lang naman itong lulutuin for about thirty minutes lang. O, di ba? Within one hour, makakain na rin ako. O, di ba? Ganun lang kadali yun guys.
Oh, di ba? Ang dali lang lutuin itong gulay.
Tara, kain tayo at luto na ang aking pananghalian ko for today. Guys, dito na po magtatapos ang vlog ko for today. At sana nasiyahan po kayo sa kapapanood nito. Hanggang sa muli po sa aking vlog. Thank you for watching. Like and share. Ingat po kayo parati at enjoy lang. Bye!